Hi, good morning. Ayan, kape-kape muna tayo sa umaga. Tapos, ano, ang background natin. Ayan, yan dito. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Ito na naman yung bago kong ano, alaga. Ito, nilipat ko siya. Tingnan nyo guys, di ba ang ganda? Inilipat ko siya sa paso. Ayan siya oh. Tapos, mausbong na siya. Tapos, ito naman, ayo, ititrim natin ito pagka ano, tumaas-taas na siya ng konti. Tapos, yung orchids ko, ano, gumanda na siya guys. Ayan, dito na naman tayo sa maliit na ano, halamanan ko. Dito lang sa harapan ng bahay. Ito, ano, tingnan nyo. Ito yung mother. Tapos, pinutulan ko siya. Ito na siya. Ayan, oh. Ayan na siya. Ano, nagdadahon na siya. Mayroon na siyang ano, dalawang dahon. Tapos ito, pinutol ko din. Ito yung anak. Tapos ito yung nanay. Ayan siya guys. So, ayan, pinutulan ko siya. Tapos nagsanga din siya ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tapos ito yung nasa gitna. 'Di ba, ano, gumanda na sila. May anak na dalawa. Ito yan siya. Ayan, ayan. Ito. Andito na sila. Ito yung peace lily ko na tinapon ko yung bulaklak. <laughs> Ayan, dito lang yan guys. Ayan. Hey, good morning. Say good morning. Say good morning. Ayan oh, good morning. Ayan si Poging George. Lala, may dog. May aso, nakakatakot. Baka ano, kasi naglalakad kami dito oh. Ayan. Dito sa amin maluwag. Maluwag. Simple lang mga bahay pero ano, tahimik lang kasi dito kaya magandang maglakad. Walang mga sasakyan, ano lang. Kaya dito, ikot-ikot lang kami dito kasi maganda yung ano, lugar at saka maluwag, hindi kami ano, delikado maglakad kahit iwan ko yan siyang ganyan maglakad siya. Come, come George, come here. Bye-bye. Go, go na ako. Go, go. Go, go. Ayan na siya. <laughs> Susunod lang yan siya. <laughs> George. Good morning guys. Andito kami, naglalakad kami. Ang ganda nitong ano, bakod nila, ganyan no. Ayan, napaikot lang siya dito sa ano. Ganyan lang dito. Simple pero ano, maayos at saka ano, matahimik. Ayan yung gusto ko dito sa lugar na to. Gusto niya, oh, namili siya kung saan siya ano maglakad. Go! Walk, walk, walk. Yes! Walk, walk, walk.
Ayan oh, may ano, eroplano. Hindi siya makita. Ayan, ang ganda oh, may ano nyo. Ito twins na ano bahay. Ayan, ayan siya. Dalawang lote yan, kagaya sa amin. Pinagdugtong. So, ayan oh, may dalawang niyog. Ayan, ayan. Ganyan. Ganyan yung mga bakod-bakod. Ayan si George, oh, mahilig ano, mag-usyoso sa mga gate. Mahilig talaga yan siya. Talagang lumalapit siya sa mga gate. Ayan. Come here, tingnan nyo guys itong ano, taro, oh. Ang tangkad niya na. Tapos, ayan siya. Ang ganda nito pagka maganda yung paso. Tapos, paikutan siya ng iba-ibang makulay na halaman. Ayan. Gustong gusto ko talaga yung mga ano ganito. Ayan, kagaya nito oh, ang cute niya. Nandyan lang sa gilid. Madali lang kasing mabuhay. Ayan siya. Guys, oh, ang ganda ng nagkaroon ako ng idea para anong gagawin ko sa bagumbilya ko. Tapos ito rin siya, oh, ayan oh, ang cute. 'Di ba ganyan lang, simple lang yung mga ano, bakod-bakod. Na-amaze talaga ako sa mga halaman, guys. Ayan, dito lang yan sa Montego. Ayan. Ayan. Mayroon din ako nito. Ayan. Maganda pala siya pagka ano, nakatanim siya sa malaki, sa lupa. Ang ganda. Ayan. Ang ganda niya, guys. Ang ganda. Tsaka doon, no, tingnan nyo naman yung ano, halaman nila doon sa taas. Ayan, ang ganda. Hilig ko talaga, guys, ang halaman. Oh, ang ganda ng halaman nila, oh, nandoon sa taas, yung bagumbilya. Ang ganda talaga pag may terrace. Good morning, ayan. Magbe-breakfast tayo. Medyo special yung breakfast ko. Ayan, oh, ham. Pero bigay lang to. Tapos ito, Quaker. Bigay din yung gatas. <laughs> Ano, mga donor. <laughs> Tikman natin kung masarap. Very good. Try din natin tong ano, ham. Very good. Meg, ang sarap. Perfect talaga yung lasa niya. Ang sarap talaga ng Quaker.
Ito yung tamang pagkain sa mga ano, malapit na mag-senior. Kahit araw-arawin mo akong ganito yung pagkain ko, okay lang sa akin. Kasi masustansya na, maganda pa sa katawan. Biro mo, puro libre. Gatas, ham libre. Lakihan ko pa yung subo ko, ang sarap. <laughs> Sarap. <laughs> Ayan ang tambayan ni George. Ayan no, dyan siya lagi nakatambay. Ayan. Kasi kukuhaan namin yung ano, bunga ng kamyas. Grabing bunga niya ulit oh sa dulo. Ayan siya oh. Ayan oh, ayan. Tapos dito hanggang baba. Ayan oh. Grabe. Ayan. Ayan siya hanggang puno. Ayan. Dami niyang bunga guys. Hanggang doon sa kabila. Ayan no. Tsaka yan no. Grabe. Hello, good morning. Ay, ang lungkot ko. Nawala na yung aking kamyas. Ayan no, naputol na siya guys. Pinutol ko na. Kasi ang daming langgam. Pero magsasanga pa yan. Kaya <laughs> malungkot. Pero okay lang, maganda yung mga halaman ko kasi ano, hindi na sila lalanggamin. Ayan sila, ayan. Tapos tingnan nyo, nakakaamis itong ano, aking kalamansi oh. Ang dami siyang ano, bulaklak. Ang dami-dami. Ano yan? Ayan na siya, ang dami na niyang ano, bunga. Ayan na siya oh. Ayan. Yung dati, ayan pa lang siya oh. Kaya nakakatuwa magtanim-tanim dito. Ganyan ang gawain ko. Ganyan talaga ang gawain ng mga wawa.